Kasi 100? Hindi na 100 Be? Kani mo, 100? Naikarap pa Wow! Naikarap pa dako Apa man? Kani? 100 ni Kani? Apil ni? 150 Apil ni? 150 150 na Kinira Be daw? Bahala gagmay, ba sa dagahan? Oo Pari-pari sila na sila sulod sulot sa dagahan Oo kani na ni mo nang? Kaya kitimbang na ni po ay, ganyan, murag na dyan, yun. Pareha, sila ba sila? Ganyan, 100 na duha. Mm. Ah, 100. Diyan, gaya akong kwarta. Milon takit. Ano ah, yung money? Kap, Canada, be? 100 daw po ito. Be, na daw isa. Murag na dyan, nagsulod nung ba? So, Sobra na kilma. O, maram, guni sa katimbang. Hatag ah, dito kaya tinura daya yun dahil ha. Apil manin, no? Ah, 150 na. Ay, ipalayo na kayo, maapil. Hindi, ganyan,

Lamat nung ha!